A day in my life sa burikat nga nakaasawa hin construction for today video, day. So, ngayong araw pala is nakita ko ang aking pinangamutihan kahapon, mga day.
Kaya
naisipan ko itong dagdagan para naman dumami itong aking kamote ng masaing.
Kaya
yan na nga, mga day, lalabas na ako para tumingin sa aking garden. O, tingnan niyo ang aking talbos ng kamote. Yan ang sinasabi nila, pag may itinanim, may aanihin, day. Kay kung maghinubya ka lang, wala kang papangamutihan ngayong araw, charis.
At alam niyo, mga day,
na ano talaga ako dito, parang nalilito saan ba banda yung ano nito, pinakapuno. Kasi diyan mo kasi aanuhin, ano ba yan tawag sa Tagalog, yung kakatkatan yung pinakapuno, day, kay andyan yung mga laman ng kamote.
At saka by the way, day, akala ko naman hindi lalabas yung ano,
sikat ng araw, day. Kaya pumasok muna ako sa loob, hindi ko lang pinakita, day. Kumuha ako ng jacket kasi ang init, masisira yung ating glass skin, charis. At saka ayan na nga, day, balik tayo sa aking video, no, nakakita na pala ako ng puno, day. Ayan, swerte na naman si Inday kasi nakakatkat na naman tayo ng kamoteng kahoy, day. Ang lalaki ng mga kamoteng kahoy ko. Di ko talaga to expect na magkakabunga ng ganito, day, kasi yung tanim ko talaga na talbos ng kamote is pang ano lang, yung panggulayan, yung kukuhanan mo lang ba yung mga dahon, pag mag-ano ka, magtutula, i-ano mo, isasakot mo dun sa tinola. Hindi ko yan expect, day, nga magkakalaman pala ng kamote ang aking talbos. Kung nakipagmarites lang ako nito, eh wala akong aanuhin ngayon, wala akong aanihin na kamote, day. Mas maganda talaga yung nagtatanim-tanim ka kaysa makipagmarites ka dyan sa ano, sa daan-daan, day. Kay yung mga ano, pagmamarites, day, wala kang makukuha dyan, day, kundi puro paglinibak lang. So, paano ba yan, day? Hanggang dito na lang ang video ko na ito kasi matatapos na, no? See you to my next vlog. Kung nagustuhan mo ang video ko, please pa-follow and share. Pindutin mo na yung arrow sa baba. Huwag ka nang mahiya.